Alam nyo ba?
Alam niyo ba na ngayong araw, April eight, two thousand twenty-four, ay magaganap ang isang total solar eclipse na nangyayari lamang sa kada isa't kalahating taon? Ito'y isang phenomenon kung saan ang buwan ay dumadaan sa gitna ng mundo at araw. Sa pagdaan nito, natatakpan o nahaharangan ng buwan ang anumang liwanag ng araw sa mundo. Ang kadiliman, nagtatagal ng halos apat na minuto. Sa loob nito'y maaari mong titigan ang buwan at araw na hindi kailangan pa ng telescope. Ang total solar eclipse ay isa lamang sa apat na klase ng solar eclipse, kabilang na ang annular, partial at hybrid. Ang huling solar eclipse na nasaksihan sa Pilipinas ay ang annular solar eclipse noong June twenty-one, two thousand twenty. Samantala, isa sa mga sikat na paniniwala lalo na sa Visayas na ang mga eclipse daw ay nangyayari kapag kinakain ng isang malaahas na dragon na tinatawag nilang Bakunawa ang buwan o araw. Sa ilang mga kultura naman, pinaniniwalaang ang pagtingin ng diretso sa solar eclipse ay nagdadala ng malas o negatibong enerhiya sa mga tao, lalo na sa mga bata at buntis. Ilan din sa mga sabi-sabi na ang mga eclipse daw ay nagpapahiwatig na malapit na ang katapusan ng mundo. Pero anumang paniniwala, ang mga eclipse ay mga patunay na patuloy ang buhay kasabay ng pag-ikot ng mundo sa araw at sa buwan. Ngayon, alam mo na!